Isang S U V sumalpok sa concrete barrier sa Burgos Avenue sa Maynila. Kailan nangyari ito? R H twenty-nine, Boy Gonzales, Kuyang Boy.
Yuel, kani-kanina lamang nangyari itong uh, aksidente ng uh, bumangga ang isang uh, S U V na kulay uh, puti sa pinaka-barrier sa tapat mismo. Dito lamang niya sa Kartilya, sa Burgos sa Avenue, sa Ermita, Maynila. Nawasak yung uh, mismong harapan nitong naturang uh, sasakyan at ayon sa mga nakasaksi na bumangga, biglang bumangga isa itong uh, naturang uh, uh, S U V na Alphard na may plate, Toyota Alphard na may plate number uh, C R nine two one, uh, nine two one B o yung Bravo. At uh, ayon sa mga nakasaksi, medyo Chinese, Chinita looking, yung uh, Chinese looking, itong naturang driver nang bumangga ay uh, bigla na lamang uh, umalis ang itong naturang uh, driver.
Mm-hmm.
Pero ngayon ay uh, iniimbestigahan na ng mga tauhan ng Manila Police District Traffic uh, Enforcement Unit itong nangyaring aksidente kani-kanina lamang. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.